So game, tara. Pupunta tayo sa kumpare ko. Birthday ng anak niya. At makikikain tayo. Alright? Andito ako sa SM Fairview, mga kababoy ko dyan. Alright? Abangan niyo yung susunod na mga mangyayari. Alright. And guys, no, dito tayo sa loob ng SM Fairview, sa Hyper. Pinagtatanong ko pa yung SM City Buffet dahil di naman ako masyadong pumupunta dito sa SM na to. Okay? Sakto na rin para makapagpagutom tayo dahil buffet ang kakainan natin. Alright. Kuya Guard, saan ba yung SM City Buffet? Okay, thank you. Yeah, tanong ako eh. Guys, kasalukuyang andito na ako. Ayan o. Ayan yung kainan. Kaya siguro eh, babatiin ko, magpapaalam muna ako. Update ko lang ang mga mahal ko sa buhay para alam nila eh, andito na ako. Alright, kababoy? Ano? Ayusin mo. Shadow ka.
Slower!
Del Briel. Alright. City Buffet Restaurant. Yeah. Si Father, ang aking mabait na kumpare at si kumare. Alright. Si baby girl.
Pre, lakasan mo boses mo.
Hindi, may sakit ako eh. Meron pa akong ano, nagagamot pa ako. Alright. Kayo na pa kayo? So yun na nga no, mga kababoy ko dyan. Kakain na tayo. Ayun ang mga kasama ko. Nagsisikain na sila doon. Oh. Alright. Eh, hinahanap ni paring Rodel yung asawa ko kaso hindi ko nadala dahil wala magbabantay sa mga bata. Ayan ang pagkain. Vlog muna natin yan para makita nyo naman. Alright. Alright. Basta nandito ako sa City Buffet SM Fairview. Mga kababoy ko. Ha? Ang dami pagkain. Di ba, madam?
Yes.
Alright. Sayang lang at hindi ko siya kasama, si Regine, si Christine Reyes ng buhay ko. Ayaw rin niya maarte siya eh, kasi wala daw magpapunta sa bata. Alright. Kakain na muna ako, ha? Kakain na muna ako mga kababoy ko. Kain tayo. Alright. Sashimi naman, siomai, pineapple juice. Nakakarami na ako mga kababoy eh. Pangatlo ko na to. Alright, ito yung mga katable ko. Hi po! Hi! Yes.
So, lahat lang yan, mga kababoy, eh, bisita lang ni paring Rodel yan. Ha? Kita mo naman. Pinasara niya yung, ano, City Buffet. Panis. Alright. <laughs> Yan ang mga kids niya. Ito ang panganay niya, oh. Ha? Alright. Kababoy, bagay na bagay sa panahon. Halo-halo to, oh. Alright. Ginawa ko yan, kababoy. Masarap-sarap yan. Panalo. No? Bale, mag-picture tayo dito kay SYDELLE BRIE. Alright. Alright, kakatapos na namin mag-picture. Eh, hinahanap nila yung ano ko, kasama ko. Eh, wala nga akong kasama. Sayang, hindi ko naisama. Alright. Hi! Hi kayo, hi! Hi! Boss, hi kayo, boss, hi! Woohoo! Ano? Mapapanood kayo sa buong mundo. Hi po, hi! Bye!
Kulay na talaga. Pumupunta ka ng konti.
Hi! Alright, meron pang ano, pang special number. Ay, si baby girl, oh. Daddy, oh. Bye-bye.
Salamat, pare.
Bye-bye.
Maraming salamat.
Salamat ha. Maraming maraming salamat sa inyo. Alright. Alright. Bye-bye po. Bye. Bye-bye. Hello, baby girl.
Open. Ay, bye-bye na daw.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Ano nga?
Alright, kababoy, thank you. Meron pa tayong souvenir at nabusog pa tayo. Dito ko na tatapusin ang lahat, kababoy. Alright.